Sa video na ito, ipapakita ko sa inyo ang step-by-step guide kung paano ma-fully verify ang inyong GCash account. Tara, simulan na natin! So ang first step, punta muna tayo dito sa profile. At dito nga ay makikita natin na sa ngayon tayo ay nasa basic pa lamang. At para ma-fully verify, i-click lamang natin yung Verify Now. At dito nga ay makikita natin ang iba't ibang features at benefits kapag tayo ay nagpa-verify sa GCash. At ngayon, i-click na natin yung Verify Now. At dito, kailangan nating i-input ang ating birthday. So, click lamang natin itong calendar. Pagkatapos tayo ay tatanungin ni GCash kung tayo ba ay Filipino. At dahil Filipino ako, i-click ko yung yes. At ngayon, i-click na natin yung next. Ngayon, makikita naman natin yung iba't ibang accepted IDs ni GCash. Ito yung mga ID na pwede natin gamitin para tayo ay ma-fully verify. So, pipili lamang tayo dito kung ano yung ID na ating gagamitin. At dahil national ID yung gagamitin ko, ito yung ise-select ko. So, click ko to. At bago ko pala i-click, nakalagay rin dito na may other IDs na pwede rin gamitin. Pero for now, dahil currently improving ang services ng GCash, ang mga listahan lamang ng ID na nasa taas ang pwede natin gamitin. Okay, so i-click ko na yung national ID. At dito nga ay makikita natin na mayroong konting reminders bago tayo mag-proceed sa ating pag-upload ng ID or sa pagtitake ng picture sa ating mga ID. Una, dapat malinaw at nababasa ang mga information sa ating ID tulad ng name, birth date at address. Make sure din na match ang ID, photo at ang selfie mo dahil mamaya tayo ay magsiselfie kasama ng ating ID. Kailangan, totoong ID rin ang gagamitin at hindi ang photocopy. At panghuli, siguraduhin kompleto at tama ang lahat ng personal informations na nasa ID tulad ng sample dito sa itaas. Ngayon na nabasa na natin ang ilan sa mga reminders, i-click na natin ang confirm. At ngayon ay mareredirect na nga tayo dito sa take a photo kung saan maaari na nating picturean ang ating ID. I-scan natin yung front side ng ID natin. Pagkatapos mapicturean yung front side ng ID, ngayon naman yung back side ng ID.
At ngayon nga ay mareredirect naman tayo dito sa scan face. Siguraduhin lamang na tama ang ating attire. Kailangan din nating alisin ang ating cap, mask, or glasses para kita ang ating buong muka. Ngayon, i-click na natin ang OK. At mag-ready na tayo to take a photo of ourselves. Click natin yung next. At ngayon, tayo ay tatanungin pa ni GCash ng additional information at kailangan ito ay mag-match sa information na nakalagay sa ating ID. And additional reminders na dapat kompleto at tama ang spelling ng mga information na ating ilalagay. Ngayon, i-click na natin yung OK to proceed. At habang naglo-load, huwag kalimutang mag-like at subscribe sa ating channel. Salamat! At dito na nga mapupunta tayo sa fill information kung saan kailangan nating i-enter ang iba't ibang personal informations na hinihingi ni GCash para ma-verify ang ating identity. At dito nakalagay na nga ang ID type. Yan ay national ID pati ang ID number. Reminder lamang na sadyang nakablur po ang mga personal information for security purposes. Yung first name at middle name, meron ng mga nakalagay na information. Select ang civil status. At para naman sa contact number at date of birth, mayroon na rin mga naka-fill in na information. Ngayon naman, kailangan nating i-fill up ang place of birth. Para sa province, i-click lamang ang arrow pababa. Ganon din ang city. At matapos nating fill upan ang place of birth, ngayon naman ise-select natin ang address in the Philippines o yung ating current address. And make sure lamang na ang address natin ay nagmamatch sa address na nakalagay sa ating ID. Para naman sa zip code, automatic na na magkakaroon dito ng zip code. Kung wala, ilagay ito manually. Para sa home number and address, pwede ninyong ilagay ang inyong zone o purok kung wala kayong house number. At ngayon ay dumako na nga tayo sa ating work details kung saan tatanungin tayo ng employment type, role, employer or business, nature of work, source of fund, expected monthly transactions, at main purpose of opening an account, at marami pang iba. So mag-start na tayo dito sa employment type. Then para naman sa role, yung employer or business, yan ay optional lamang. Para sa nature of work, mag-select na rin tayo.
Para sa aking source of funds, since ako ay employee, ise-select ko lamang yung salary. Ngayon naman ay mag-select na tayo para sa expected monthly transactions. Para sa expected monthly transactions, below 50,000 lamang ang aking ise-select. Ngayon para sa main purpose of opening an account, click natin. Kung meron ba kayong kakilala, kamag-anak na mga politicians or kayo mismo ay politicians, iselect lamang ang yes. Kung hindi naman, iselect ang no. At dito ay tatanungin din ng GCash kung tayo ba ang actual owner ng account. At ngayong tapos na tayo mag-fill up ng form, i-click lamang natin yung next. Ngayon ay bibigyan din tayo ng chance ni GCash na i-review yung mga information na in-enter natin kanina para masiguro na tama yung mga information o walang mga maling spelling. At pagkatapos ma-review at masiguro na tama ang mga information na ating inilagay, i-click na natin yung box na ito, I accept the terms and conditions. At pagkatapos ay i-click na natin yung confirm. Hintayin lamang natin mag-load. We're verifying your account. Please expect an SMS within 7 days on the status of your verification. So maghihintay tayo hanggang 7 days kung tayo ba ay na-approve ni GCash para maging fully verified. So yan lamang po, at may mga iba't iba pa tayong tutorial tungkol sa GCash. Ilalagay ko lamang yung link sa ating comment section. Huwag kalimutang mag-subscribe. Thank you!
For more negosyo tips, success and money hacks, mag-subscribe na sa ating channel. At kung may topic kayo na nais i-feature sa mga susunod na videos, ilagay lamang ninyo sa ating comment section. Halina at sabay-sabay tayong umunlad. Thanks for watching!